The fashion show is gonna be a huge event. It will showcase uh, the Carbonell's Barong at uh, naglagay kami ng uh, mas hip and trendy for the bagets to appreciate the barong. So, I am expecting all of you to attend for that uh, very important occasion.
Of course. Of course.
Ah, so, Madam Charito, si Marilyn ang magmamodel ng new Piñahusi creation niyo.
But of course, she is gonna be the new face of the Carbonell's Barong. She's gonna be the star of the night.
Oh, I'm sure dadami lalo yung admirers ng apo niyo. Mm-hmm. Especially the guys.
Hmm.
Kaya may boyfriend na si Marilyn, no?
By the way, madam, ah, sino ba ang boyfriend ni Marilyn? At saka, kilala ba natin ang pamilya? Saan din sila nagkakilala?
Some Jerome, yung anak-anakan ni Aida, yung pamangkin ko.
Ah, yeah, Aida.
Yeah.
Hindi na namin siya nakikita sa showroom ng Carbonell's Barong. Is she still affiliated with your company?
No? Gone. Gone with the wind. Magmula nung nangyari yung nakawan sa loob ng kumpanya ko, hindi ko na rin siya nakita. At ayoko na siya makita. Magpasalamat siya, mabait ako dahil pinayagan ko yung Jerome na maging boyfriend mm. ni Marilyn. Kahit nakakatakot, kasi baka mamaya magmana doon sa nanay-nanayan.
Mm-hmm.
Malikot ang kamay. Dahil yung Aida, talagang walang tigil ang kamay sa kalikutan.
Ah, Madam Charito, mawalang galang na po.
Oh, Jerome,
Pero baka pwedeng wag niyo naman po sanang tawagin magnanakaw ang nanay ko dahil alam niyong hindi totoo yun. At tapat siyang naglingkod sa inyo sa loob ng mahabang panahon.
ginawa ni Aida yon. Yun ang totoo at alam ng lahat yon. Pinagkatiwalaan ko siya pagkatapos ito pa ang ginawa niya sa akin. Sorry kung nasasaktan ka. Pero Jerome, alam mong totoo lahat ng mga sinasabi ko.
Madam Charito, baka pwedeng tama na po.
Alam mo na nawalan ako ng pera at malaki. At si Aida ang may kagagawa.
Baka pwedeng tama na po.
How dare you? How dare you na bastusin ako sa harap ng mga kaibigan ko?
Okay lang ho sa aking lait-laitin niyo yung pagkatao ko. Kaya kong tiisin yun dahil mahal ko ang apo niyo. Pero wag niyo naman po sanang damay yung nanay ko na nanahimik na.
Eh, totoo naman ah. Totoo namang nagnakaw si Aida. Alam ng lahat yan. Bakit ka nagre-react ng ganyan? Anong pinagpuputok ng butsi mo?
Nanay ko ang pinag-uusapan natin dito.
Bro, this is a mistake.
Teka lang, ano nangyari dito?
Itong si Jerome eh, nambabastos.
Kayo ho ang nagsimula.
Alam niyo, akala ko nagbago na kayo eh. Pero ganun pa rin pala kayo. Akala ko tanggap niyo na ako sa pamilya niyo. Pero ganun pa rin kayo, mata pobre at Diyos pa rin ang tingin niyo sa sarili niyo.
Jerome!
Tumigil ka.
Jerome, tama na!
Pina... Marilyn!
Tama na!
Marilyn, lola mo nagsimula.
Jerome, tama na! Ikaw pa rin ang mali. Dapat hindi mo siya binabastos.